Ang pelikula ay nagsisimula sa magkasintahang sina Ian at Sam. Nagpaplano silang magkampang ng payapa para ipagdiwang ang bagong taon. Alam nilang mahirap magkampang sa gubat at malalaman natin kung bakit. Sa kanilang pagdadrive, huminto sila sa isang pub. Bumibili si Sam ng inumin habang si Ian ay nasa parking lot, tinitingnan ang kanilang mapa. Isang aso na ang pangalan ay Banjo ay patuloy na tumatahol hanggang sa patahimikin siya ng kanyang amo. Nalaman natin na ang pangalan ng amo ay German at sa malapit lang siya nakatira. Tinanong siya ni Ian tungkol sa isang liblib na lugar para sa camping site na tinatawag na Gungley Falls. Si Ian, na mukhang kakaunti ang alam tungkol sa mga horror movies ay nagsabi kay German ng information na hindi dapat ipaalam. Nang bumalik si Sam na may dala ng inumin, nagpatuloy na sila sa kanilang biyahe. Nagkwento si Ian tungkol sa pagmamahal ng kanyang ama sa camping. Nagbahagi si Sam ng kwento tungkol sa isang camping kung saan aksidenteng nasunog ang tent ng isang lalaki, at siya'y nagkaroon ng second degree burn. Sobrang abala sila sa kanilang usapan kaya naligaw si Ian, na nagdulot sa kanya na biglang huminto. Nang makarating sila sa kanilang lugar ng camping, napansin nila ang isa pang kotse at isang walang tao na tent. Hindi sila masyadong nag-alala, pero ang isang walang laman na tent sa isang liblib na gubat ay maaaring isang senyales na dapat na silang umalis. Nagtayo sila ng kanilang sariling tent, at biglang iminungkahi ni Sam na dapat na silang magpakasal. Nagdesisyon si Sam na tawagan ang kanyang kapatid para ibahagi ang nakakatuwang balita, ngunit walang signal ang cellphone. Samantala, nakikita natin si German sa kanyang bahay. Nakatira siya kasama ang isang lalaki na si Chuck, at pareho silang mukhang hindi gagawa ng mabuti. Nakakita sila ng isang babae na may kasamang bata at iniisip na gumawa ng isang maling bagay. Ang tent naman ay wala pa ring tao na nag-aalala kay Sam. Sa parehong oras, nasa pub sina German at Chuck kung saan sinusubukan ni Chuck na ma-impress ang dalawang babae. Mamaya, sa banyo, nakita nila ang isang pulis na parang kilala nila. Pagkatapos umalis ng pulis, hiningi ni German kay Chuck na ipakita sa kanya ang mga larawan sa kanyang cellphone. Itinapon ni German ang telepono at binalaan si Chuck na huwag magtago ng mga larawan ng kanilang mga hunting trips. Bumalik sa gubat, si Sam ay nag-aalala pa rin tungkol sa walang laman na tent. Sa umaga, nagdesisyon si Sam na tingnan ang walang laman na tent. Nakakita siya ng kalat sa loob, tinawag niya si Ian, na nagsabi na kailangan nilang tawagan ang isang park ranger. Hindi maganda ang itsura ng mga bagay sa loob at naging malala ang sitwasyon dahil flat tire ang kanyang kotse. Habang inaasikaso niya yon, pumunta si Sam para kunin ang kanyang gamit mula sa kanilang tent. Hindi agad nakita ni Sam ang maliit na batang sumusunod sa kanya. Ngunit nang siya'y pumunta para kumuha ng tubig para kay Ian, natagpuan niya muli ang bata. Tinawagan niya si Ian, na isang doktor at agad na tinulungan ang bata. Inilagay nila ang bata sa kanilang kotse, sinuri ni Ian ang ibang kotse, ngunit hindi niya mahanap ang susi nito. Biglang dumating si Chuck dahil nabalitaan niya kay German tungkol kina Ian at Sam.
Sinabi ni Chuck na siya isang mangangaso at nag-alok na tulungan silang hanapin ang mga magulang ng bata. Pumunta sina Chuck at Ian para hanapin ang mga magulang habang si Sam ay nagbabantay sa kotse. May baril si Chuck na hindi nakakagulat dahil isa siyang hunter. Malinaw na ang batang natagpuan ni Sam ay mula sa pamilya sa kabilang tent. Natutunan natin ang higit pa tungkol sa pamilyang ito habang tumatagal ang kwento. Ang pamilya sa tent ay binubuo ng mag-asawa at ang kanilang dalawang anak, si M at Ali. Sila'y isang masayang pamilya, na nag-e-enjoy ng tahimik at malayo sa lahat. Kinabukasan, lahat maliban kay M ay nagpunta para maglakad-lakad. Naiwan si M, na patuloy na nababahala tungkol sa kwento ng kanyang ama. Bago sila umalis, kumuha siya ng magandang larawan ng mga ito. Lumalabas na ang cellphone na nakita natin kanina ay cellphone ni M. Nag-iisa si M at nakakarinig ng mga ingay malapit sa lugar. Takot, nagdesisyon siyang maghintay sa kanyang kotse para sa kanyang mga magulang. Habang naghihintay ay nakatulog siya, pagkatapos, dumating sina German at Chuck sa kanilang van. Gumawa si Chuck ng isang kadiring bagay sa kotse. Nakita niya si M na natutulog sa kotse at gusto niyang gisingin ito. Hinikayat siya ni German at nagpunta para tingnan kung sila lang ba talaga ang nandoon. Nagising si M at talagang natakot nang makita niya si Chuck. Sinubukan niyang palabasin si M sa kotse, ngunit hindi siya pinapansin nito. Tumahol siya sa kanya para lalong takutin siya, nag-umpisa siyang magbusina ng kotse na nag-alarm sa kanyang mga magulang. Ito rin ang nag-alarm kay German na bumalik at nagbanta sa kanya gamit ang isang baril. Sinabi niya na kung hindi siya lalabas sa kotse, sasaktan niya ito. Kaya wala siyang ibang pagpipilian kundi ang lumabas sa kotse. Nagmadaling bumalik ang kanyang mga magulang, dumating sa eksena ang kanyang ama, ngunit sinaktan din nila ito. Iniwan ni Mom ang bata sa tent at tumakbo para tumulong. Nakipaglaban siya kay Chuck, sinabihan si M na tumakbo ngunit hindi ito nagtagumpay. Nagpaputok si German ng isang beses at nagbanta na sasaktan ang kanyang ama kung susubukan niyang umalis. Ang buong pamilya ay itinali at dinala sa gubat, pinilit si M at ang kanyang ina na tanggalin ang kanilang mga damit at tinakpan ng dugo. Malinaw kung ano ang nangyari, hindi tumigil doon ang dalawang lalaki. Nagpractice sila ng pagbaril na ang pamilya ang target. Nailigtas ang nanay ni M nang batuhin ni German ng beer can ang kanyang ulo. Ang hindi nila alam ay buhay pa ito pero nawalan lang ng malay dahil sinaktan lang ito ni German. Napagpasyahan nilang barilin ang ama ni M at si M, at iniwan sila roon. Natuklasan nila mula sa cellphone ni M na may isa pang bata at hinanap nila ito sa tent. Sa kabutihang palad, walang laman ang tent, ito ang batang natagpuan ng ibang magkasintahan mamaya. Lubos na pinagkakatiwalaan ni Ian si Chuck, kahit nakita niya ang mga katawan nina M at ng kanyang ama. Hindi niya maunawaan ang nangyayari, habang nagugulat si Ian, si Chuck ay nagtataka sa nawawalang ina ni M na nakatakas. Natagpuan nila ito matapos ang kaunting paghahanap. Nang simulan ni Ian na tulungan siya, binaril siya ni Chuck. Doon na-realize ni Ian na isa pala itong trap, hindi agad pinapatay ni Chuck si Ian dahil gusto niyang makita ni Ian na sinasaktan niya ang kanyang kasintahan.
Kahit tinututukan siya ni Chuck ng baril pero tumayo si Ian at tinulak siya. Nag-umpisa ito ng habulan sa pagitan nilang dalawa. Samantala, dumating si German matapos makakita ng sulat mula kay Chuck na nagsasabing nagpunta siya sa gubat upang manghunting. Nakita niya si Sam at binantaan nito gamit ang kanyang baril. Binasag niya ang bintana ng kotse ni Sam at sinabihan siyang lumabas. Ngunit lumaban si Sam at sinaktan siya gamit ang isang kutsilyo. Habang nagdurugo si German, hawak niya si Ollie at tumakbo. Nag-umpisa ito ng habulan sa pagitan ni German at Sam. Nagawang magtago ni Ian mula kay Chuck, na may binaril na isang tao na iniisip niyang si Ian pero sa kabutihang palad, si German ito. Ngunit hindi doon nagtatapos ang kanilang mga problema. Nang magsimulang umiyak si Ollie, ibinunyag nito ang taguan ni Sam. Hinawakan ni Chuck ang sanggol at itinapon ito sa isang tabi. Lumabas si Ian mula sa kanyang taguan para kunin ang isang spare na baril, ngunit hindi siya nagtagumpay dahil natatakot siyang lumabas. Hinihiling ni German kay Chuck na tapusin na ang kanyang paghihirap at si Chuck na umiiyak ay binaril siya. Sinabi ni Chuck kay Sam na sumama sa kanya sa lugar kung saan niya unang dinala si Ian at ang pamilya. Sumisigaw siya para tawagin si Ian na makipagkita sa kanya doon. Sinubukan niyang pasigawin si Sam para makuha ang atensyon ni Ian, ngunit tumanggi siya. Napagtanto ni Ian na nawawala si Ollie, sa halip na hanapin siya, sumakay si Ian sa kotse ni German para hanapin ang pulis. Nang marinig ni Chuck ang kotse na umaalis, napagtanto niyang hindi na babalik si Ian. Tinawag ni Chuck si Ian na duwag, ngunit ipinagtanggol siya ni Sam, sinasabing nailigtas niya ang sanggol. Ngunit hindi alam ni Sam na ang sanggol ngayon ay binabantayan ng aso ni German. Umalis si Chuck para hanapin si Ian, na nagawang tumawag sa pulis. Ginamit ni Sam ang pagkakataon para guluhin si Chuck, sinampal siya hanggang sa mawalan siya ng kontrol at mabangga ang kotse sa isang puno. Nang magising si Sam, mag-isa na lang siya sa kotse. Nakikita niya ang mga ilaw ng isang kotse ng pulis sa malayo at gumaan na ang kanyang pakiramdam. Binuksan niya ang mga ilaw ng kanyang kotse para ipakita na buhay siya. Lumapit ang dalawang pulis sa kotse ng maingat, ngunit si Sam lang ang natagpuan nila doon. Bigla silang binaril ni Chuck, na nagtatago pala at naghihintay ng tamang oras para sumalakay. Dahil wala ng tulong, tila walang pag-asa ang magkasintahan na makatakas kay Chuck. Nagtago si Sam habang binantaan siya ni Chuck na babarilin si Ian kung hindi siya lalabas sa bilang ng sampu. Kaya wala siyang ibang pagpipilian kundi ang lumabas. Pinapatakbo niya si Sam na i-drive siya palabas ng gubat. Tila walang katapusan ang gabi, at walang pahinga ang magkasintahan. Pagkatapos, nalaman ni Sam na hindi talaga nailigtas ni Ian si Ollie, na kanyang ikinagalit. Pinatakbo niya ang kotse ng mabilis at biglang lumiko, na nagdulot sa kotse na magbaliktad. Lumabas si Chuck na duguan mula sa kotse, ngunit agad siyang inatake ni Sam. Kinuha niya ang isang malaking bato at pinukpok ito kay Chuck ng paulit-ulit. Talagang sinira niya ang mukha ni Chuck at sa wakas, kumalma ang lahat.
Nagising si Sam sa isang ospital na may maraming sugat. Dahan-dahan siyang pumunta para hanapin si Ian, na hindi mas mabuti ang kalagayan kumpara sa kanya. Nagkatinginan sila at ang kanilang romantikong biyahe ay naging bangungot. Hindi natin alam kung ano ang nangyari sa bata at sa aso. Dito na rin nagtatapos ang movie na Killing Ground. Maraming salamat sa panonood.